Ano kaya rin?
Magandang araw po. Eri po yung screen ah.
Good morning po. Oh, papandawin po namin na rin.
Ay, nagwawala yung screen.
Ay, gumagalaw oh.
Magalaw. Oh.
Ay, sus naman.
Ay, puro arroyo.
Aroy. <laughs>
<laughs>
Ano? Uy, patay.
Daming patay guys oh. Ay, pero may gumagalaw. Daming patay. Sayang.
Eto oh. Ay, marami pa laman oh.
Oh, marami pa rin oh. Maraming patay pero marami pa rin.
Ah, ang bigat.
Aya.
Daming patay yan.
Sayang. Parang meron ah. Para lang. Ayan guys oh. Meron yan. Manalig ka.
Huwag kang panghinaan.
Manalig ka.
Wow.
Ah, meron oh.
Ah, malalaki. Ah.
Malalaki. Maliliit.
Huwag na natin yun.
Huwag na.
Huwag na. Balik na natin.
Huwag na raw kunin. Palalakihin mo na dyan.
Bukas malaki na yan. Yanig oh.
Mayanig. Wala naman eh. Ay, meron nga.
Ikaw eh. Ayaw mo kasi maniwala eh. Wala akong pera eh. Oh! Nako.
Maliliit. Ano, palakihin mo na rin.
Palakihin muna natin.
Ay, palalakihin mo na raw.
Hili.
Guys, ang pagpandaw ng ano, Dragon Bobo.
Ah!
Si Michael Tan ng Marinduque. Ang mangingisda kuno.
Nangalaglag pa rin halos at
Ayan, marami.
bigat.
Hindi na lang eh. Bigat.
Ayan guys, oh. Ayan.
Lumulusot yung hipon na.
Ayan, dami. Pwede na yan.
Sa akin na pare rin. Agis.
Guys, pandaw tayo ng screen. Ayan na. Ay, isang maliit. Si Michael Tan nag-ayos ng bobo. Ayan, pangalawang screen na ano. Oh, may huli pa rin. Guys, ayun na po si Michael Tan. Pandaw ng malaking screen. Ay, lawak niya, no? Susunod niyan, tatamnan na ng palay. Sa dulo may tanim na. Sa dulo din doon may tanim na. Ay, may nangingisda pa rin doon.
Go!
Meron!
Ay, talo pala. Walang kumayan.
Palagay kay wala.
Ah, meron. Yeah! Inangat na po!
Iangat na po ni Michael.
Yeah! <laughs> Down!
<laughs> Lolo ko mo, kay konti lang yan eh.
Ah!
Pakawala natin maliliit.
Wala muna yan. Basa na damit ko din.
Yan guys, pangalawang screen na malaki. Meron. Meron.
Di mayanig.
Yumayanig.
Oh, ito yung matakasalok na. Dito ako nakahuli kahapon ng tayo wala. Sa dito. Tsaka doon sa Aray ko.
Ayan guys, oh. Ay, maliliit.
Eh, nakakagis sa arin niya.
Bumalik.
Hindi.
<laughs> Guys, ang pagpandaw ng Dragon Bobo. Dragon Bobo tawag dito sa amin yan. Ayan, marami oh.
Ay, yung dami.
Ayan, pupusaga na guys. Hindi mo na itaktak. Eh, dito lang sa taas. Walang butarit.
Balay.
Yeah. Ano, taas ko rito. Yeah.
Yeah. Umapis tayo lain ha. Angat ko. Okay.
Ayan guys, oh. Ang dami niyan. Ayan.
Yan yung huli ko. <laughs>
Guys, pangalawang Dragon Bobo. Ayun na yung isa kanina, oh. Ayun pangalawa. Dito lang sa taas. Parang wala. Pumusag ka mo kanina.
Marami dito.
Ayun.
Oh.
Baka may bulig.
Don't worry.
Ayan, guys. Ayan. Wala naman Taiwan eh. Ayan, dami niyan. Ayan. Pause ko muna at isasali namin. Guys, ayun na si Michael Tan. Ayun yung dalawang screen mo magkatabi.
Baka ito may pag-asa.
Pag-asa sa Quezon City.
Ha!
Barangay.
Lumaya ni ko.
Lumayanag. Eh, huli yan.
Pare.
Oh. Oh. Oh.
Kita mo lumulukso.
Oh.
Iyaw! Butaret.
Buwisit ka. <laughs>
Aray ko, batik kami.
Akala ko naman marami. Ayan guys. Oh.
Ay, nako.
Yangat mo na yan, tanggalin natin patay.
Ay, puti ko na lang yan.
Ayan, may patay doon. Ayan, tinanggal na yung patay. Sayang.
Sabihin ko na ano eh. Yan, ito. Huh! Tahimik ang barangay.
Nakakahingal. Tahimik.
Walang nagaluko talaga. Tiya. Wala na yata ang laman ng ilog dito.
Wala. Wala. Guys, ayan, lakas ng galaw oh. Ayan. Maraming huli ito.
Kaya, gumagalaw.
Ay, si Michael eh. Gumagalaw eh.
Marami tayong huli.
Ayan oh. Ayan. Ayan.
Bulig oh.
Bulig.
Bulig.
Bulig o dalag.
Oh, kita mo. Uy!
Oh, marami oh. Panama. Oh.
Panama ka ngayon, Rudy. <laughs> Uy! Naka.
<laughs> Ayan, natupad na yung hiling mo. Puro arroyo.
<laughs> Arroyo nga. Arroyo.
<laughs>
Panama ka, Rudy, ngayon. Oh! Ha!
Buhay na buhay guys oh.
Galaw!
Oh, ayan, sige.
Yun!
Oh, Panama na naman.
Ah! Ha! Oh, Panama na.
<laughs>